Uy, grabe naman boy. <laughs> Andi dito ako sa may dulo ng dagat. Ewan ko kung anong tawag dito boy. Ito, may umiilaw-ilaw. Eh dinala ko nga pala dito yung aking Lamborghini na napanalunan natin nakaraan. Tingnan nyo, grabe, napakaganda ano. <laughs> Buksan nga natin yung hood na ito guys. Ay, wala pala yung makina nito dito. Teka, eh nasan yung makina nito boy? Ah, nasa likod. Kasi kung makikita nyo, tingnan nyo naman oh, parang may palikpik yung ating ano, Lamborghini. Napakaangas. So mamaya guys, dadalhin natin yan sa may ano no, pagawaan. Susubukan natin i-customize yung kulay. Kaya guys, mag-comment kayo kung ano magandang kulay ang pwede natin ipalit dito sa ating Lamborghini. At syempre, bago tayo umalis dito, make sure muna na nakapag-like ka na ng video ah, at nakapag-subscribe ka na rin para malaman ko kung magagandaan kayo sa Lamborghini natin mamaya. Kaya i-like at subscribe mo na yan. <laughs> Tara tara guys, buksan na natin tong pinto para sa mga hindi pa nakakita ng loob ng Lambo natin. Tara, pasok tayo. Uy, eto yung itsura niya guys. Tignan nyo, napakaganda, di ba? Teka, sara ko muna yung pinto, syempre. Yan. Tara, umatras na tayo mga tropa. Siguro naman hindi ko malalaglag dito, no? Ito na, atras, atras. Sana hindi mahulog, boy. Ops, ops, ops. Ayan, kaya mo yan, kaya mo yan. <laughs> Ayun, nakaalis din. Eto na nga guys, no? Pupunta na tayo sa may mechanic shop. Teka, saan ba yung daanan nun? Ay, dito, naalala ko na. Ayan, dedire-diretsuin lang natin to. Uy, grabe. Ang ganda naman pag naka first person tapos magna nitro, nitro. Ops, ops, ops. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Ops, ops, ops. Puro gasgas na yung Lambo ko ah. Kailangan na natin talaga itong mapagawa, boy. <laughs> Teka, parang may sumusunod sa atin ah. May itim na kotse dun, oh. Habulin nga natin to, boy. Teka, ano kayang balak niya sa atin? Hindi na ako sinusundan nito. Ngayon, siya naman ang susundan ko. Hoy pare, bakit mo ako sinusundan kanina? <laughs> Anong problema mo ha? Parang may problema ka ata sa may Lamborghini ko ah. <laughs> Ito guys, suminto siya, no? Hayaan na lang natin. Sa susunod tropa, wag mo akong susundan ha. <laughs> Tara guys, tara guys, pumunta na tayo sa pupuntahan nga natin, boy. Let's go! Uy, eto guys, nakarating din ako boy. Grabe naman, ang gaganda ng mga kotse ng mga tao ngayon dito. Wait nga lang, silipin natin etong bagong sasakyan dito na naka-display. Wow, grabe, isa tong klaseng Porsche. Grabe, napakaganda naman ng estilo ng sasakyan na to. Tignan nyo, Porsche 9180 Spider. Grabe, ano kayang itsura ng loob nito guys? Pwede mo natin silipin. Uy, ang mayaman siya guys. Pero ayos lang yan, nakalambo tayo. Pupunta na ako dun sa may pagawaan, no? Eh dito lang naman yun. Ito, ano nga ba yun? Alam ko na, sa may likod. Kino-customize. Susundan lang natin yung daan na to guys. Teka, saan ba yun? Ah, eto. Ipapasok ko dyan. Ayan, nabubukas yun. Oo, di ba? Ngayon, eh, magpapa-customize tayo dyan. Yan, atras ko lang guys ah. Ayun, no, kailangan sakto yung pagkaka-atras natin. Baka magasgasan yung Lambo guys. Ayan, ayan, ayan. Uy, eto guys, okay na to. Atras ko na lang. Uy, eto guys, oh, color yellow. Maganda ba? Buksan nga natin yung mga pinto. Uy, mukhang okay naman sa yellow, no? At eto guys, papalitan natin yung rim. Uy, Parang ang ganda nito ah. Eh, titingin-tingin pa ako. Uy, eto na guys. Grabe, tignan nyo. Color yellow ng ating Lambo. <laughs> Ano, ang pogi na ba guys? Sobrang ganda na niyan. <laughs> Eh, tara, sumakay nga tayo sa loob. Ganito yung itsura niya sa may loob. <laughs> May nagpapagawa rin palang lalaki ron, no? At ito, atras na ako. Oy, tropa, wag mo akong sagiin. Lalabas na nga ako na itong mechanic shop eh. Eto na, eto na. Uy, grabe, ganda boy. <laughs> Napakaangas na ng bago nating Lambo. Eto guys, pinark ko muna dito sa may tabi ng Porsche, no? Para kunyari, naka-display din yung sasakyan natin. <laughs> Uy, parang may car meet dun. Tara, ipaparada ko rin yung aking Lambo dun guys. Tara, buksan natin. At isasara ko muna ang pinto. At pumunta na tayo dun boy. Parang may car meet kasi. <laughs> Tara, tara, ito sila. Uy, kaganda ng mga kotse nyo ha. Akin din, ipaparada ko rin dyan. Tara guys, parada natin yung ating sasakyan. Ito boy, napakaganda ng mga sasakyan namin. Tara, labas tayo, labas, labas, labas. Yan, sara natin yung pinto. Ayun oh. Wow! Nice one mga tropa. Kaya kayo guys, kung may sasakyan din kayo maganda dito ah, eh makipag-car meet kayo sa amin. At ayun na nga no, nagsialisan na sila. Ano kaya yung sasakyan nito ni tropa? Oy, pasakay ako tropa. <laughs> Eto guys, nakasakay ako kay tropa. Ano kaya yung sasakyan to boy? Alit-lit. <laughs> Enjoy! Tropa, pasama lang ako sa iyo ah. Pero sige, wag na nga. Baka mamaya naabala kita. Uy, natapos na rin yung car meet guys. Nagsialisan na yung mga tao. So ngayon guys, ay bala ko kasi muna, car wash kaya natin yung sasakyan nating Lambo. Tara tara, sobrang lapit lang naman ng car wash dito guys eh. Ayan oh, dun lang yung sa may dulo. Tara tara, pumunta na tayo dyan guys. Oh, teka, kaso nga lang may sasakyan na nauna. Baka matagalan to no. Kausapin kaya natin to. Wait lang, parang namumukhaan ko tong kotse na to ah. Uy, teka lang, teka lang. Uy, Dokling. <laughs> Uy, sabi na nga ba si Dokling to eh. Uy, tara Dokling, tignan mo tong sasakyan ko. Bago lang yan boy, bagong pintura. <laughs>
Ba, idol, magpapakarwash ka ba? Eh, dala-dala ko rin yung isa kong Lambo.
Uy, Lambo rin ba yun? Eh sa akin Lamborghini rin. Tignan mo, parehas tayong sasakyan pero mas sports car rin sa akin.
Kaya nga, idol, ang ganda ng sa'yo ah. Bagong ano lang yan, pintura.
Oo, pinapuntarahan ko yan dun. Bala ko sanang paugasan eh. Eh ako muna sana.
Naku, wag na idol, meron pa atang nakapila doon sa may loob. Umalis na tayo dito.
What? Meron pa ba? O sige sige, umalis na nga tayo dito. So guys, grabe, may nakapila pa pala sa may loob din. Tara tara, park nga muna tayo dito sa malapit sa mega station. Grabe, napakaganda talaga ng Lambo ko. Tingnan nyo naman yung kulay. <laughs> Teka, ay Dokling, teka nga lang. May naisip kasi akong gawin.
Oh, idol, ano naman naisip mong gawin?
Eh kasi itong sasakyan ko, parang gusto ko siya lagyan ng kasama niya. Bagong sports car na mahal.
Wala, idol, eh, magkano ba yung pera mo?
Eh pera ko dito, ito lang oh, 495. Tara, tignan natin siya shop. Baka may mga magagandang sports car doon na pwede ko pang mabili.
O sige sige, idol, ako magdadrive ng kotse mo, ikaw magdadrive ng sa akin.
Uy, sige ba? <laughs> Tara guys, drive natin tong kotse ni Dokling guys. Uy, andito na ako sa loob ng kotse ni Dokling. Grabe, astig din pala no. Tara, sara na natin yung pintuan. Ayan si Dokling guys, so gamit-gamit yun sa atin. Tara tara, pumunta na tayo sa may shop no. Eh doon lang din naman yung shop sa may dulo. <laughs> Napakalapit lang. Pero nagpalit kami ng kotse ni Dokling guys.
Ayan, no? Apakastig. Teka, ipasok ko kaya yung sasakyan. Try, pasok natin boy. <laughs> Pwede naman magpasok ng sasakyan eh. Mga magaganda naman yung sasakyan namin, kaya okay lang yan. Ito na, buksan na natin yung pinto guys. Ayan, tapos isara natin. Ano Dokling, titignan ko na dito yung mga tinitinda nilang bagong sports car. Uy, eto pala yung mga graphic ganda nito. Pang race talaga Dokling. Tignan mo naman kasi may malaki siyang buntot.
Ako idol, mahal yan, 5 million yan.
Oo nga no, 5 million nga yung presyo nito no. Pero ayos lang yan. Hahanap ako ng parang ganito, yung parang may buntot din sa may likod. Kahit hindi siya 4 million, kung ilan lang yung aabutin ng aking pera.
O sige sige idol, check mo yung mga tinitinda doon.
O sige sige, hintayin mo ako dyan. Uy, eto guys, may napili na ako. May buntot din siya sa may likod. Kaso nga lang, nagkakaalaga siya ng 890. Eh, ang pera ko ay 495 lang. Uy, Dokling, Dokling, nakapili na ako.
Uy idol, nakapili ka na.
Oo, kaso nga lang, eh halos 900K yun. Ang pera ko dito halos 500 lang. Paano na yan?
Ay idol, magbenta ka na ng mga sasakyan mong meron ka pa.
Ay, oo nga ano. Tara guys, upo muna tayo dito. Titignan ko yung mga sasakyan ko. At eto yung mga sasakyan ko. Pwede natin itong ibenta sa 94. Rebenta natin yung guys. Tapos ito po. Ay mali, ba't nilagay ko? <laughs> Ibebenta dapat. Ayan, sell natin 112. Tapos ito pa, sell pa natin yan 171. Nice one. Uy, yung pera ko umabot na ng 873. Dokling, malapit na.
Uy idol, kung konti na lang yan, eh makipag-race ka na lang ng isang beses.
Uy, sige sige guys, makikipag-race muna ako gamit si Lamborghini. Oh, teka, asan na yun? <laughs> Ayaw nga pala, nag-spawn ako kanina.
One eternity later.
Eto guys, sakay-sakay ko si Dokling. Pupunta kami sa may Racing Hub at mag-race kami. <laughs> Teka, oh Dokling, ilabas mo na yung sasakyan mo dito. Dali, dali. Uy, eto guys, mag-race kami dito ni Dokling. Tara na. Uy, magsisimula na boy. May isa kaming kasama ni Dokling. Tignan natin yung magiging resulta. Eto na guys. Let's go. Naku, nauna saan si tropa. Hindi pwede yan. Eto na guys, malapit na matapos. Eto na boy. Uy, naging second lang ako dun ah. Grabe naman kasi, ang bilis nung isa. Pero ayos lang yan, 900 na yung pera ko. Makakabili na ako ng bagong sports car. Uy, Dokling, hintayin mo ako dyan. Bibili na ako ah. Magmamadali na kasi ko. Uy, eto na guys. Kulay puti ang gusto ko. Uy, eto guys, na-purchase ko na. Exit na tayo. Uy, Dokling, naubos na yung pera ko. Nakabili na ako.
Uy talaga ba idol, ilabas mo na.
O sige sige guys, eto na, ilalabas ko na ang bago nating sports car. Ayan oh. Uy, grabe. Kulay puti nga pala yung napili ko. Ayan oh. Tingnan nga natin yung ano nito. Buksan natin guys. Uy, grabe. Bumubukas pala yun. <laughs> Grabe, napaka-astig. Napakaangas ng bago ko sports car guys. Tignan nyo. Tignan nga natin yung loob na ito. Uy, ito yung first person nyo. Grabe.
Grabe idol, ang ganda ng sasakyan mo.
Eh syempre naman, Dokleng, tara testingin natin kung mabilis to. Sara ko muna yung mga pinto. Eto guys, testingin ko na kung mabilis, no? Uy, grabe, ganda. Ayan, grabe, mukhang mabilis to ah. Yun oh, umaapoy-apoy. <laughs> Tara, tara, subukan natin sa isang diretso. Dito, dito, tara, tara boy, let's go. Uy, bilis. Grabe, napakatulin. Maganda kaya drip na ito. Uy, uy, kaso nga lang, hindi masyado malakas yung kanyang preno, no? Pero ayos na yan. Teka, magpa-park nga muna ako dito sa may taas guys. Ayan, park muna ako dito. Oops, oops, malalaglag. Naku, nako, dediretsuhin ko na nga lang. So yun guys, masyadong mabilis nga yung bago nating sports car. Kung sa tingin nyo eh maganda to, eh huwag nyo kakalimutang mag-like ng video ah, at mag-subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakakapag-subscribe. So sa mga next episode natin dito eh mas papagandahin pa natin yan at papabilisin. Bye-bye! Salute! <laughs> Haha!